At sa pagtatapos po, tapusin na po natin ating kwento ngayon tungkol kay Alice, ang pinakamagandang babae sa balat ng lupa.
Alice, nandito na ako. Eto, oh, may pasalubong akong cake sa'yo. Um, tulog na ba si baby?
Ah, uh, oo. <clears throat> May pasalubong ulit ako?
Mm-mm.
Cake uli? Paano ko papayat niyan?
Hindi, mag-gym ka. May membership ka naman, di ba?
Sa isang mabaho at mumurahing gym. Ay.
Uh, may ka-text ka ba?
Ah, sa trabaho lang. Baka kailangan kong pumasok sa weekend.
Uli? <laughs> Hindi ka ba napapagod? Ayaw mo bang mag-date tayo?
Ah, pagod. Ah, kaya hindi muna tayo magdi-date.
Ha?
Isa pa, importante yung sa trabaho. Tsaka sayang din yung extra pay. Gusto kong magbakasyon sa malayo kahit sandali lang.
Eh, kailan? Kailangan ko bang mag-leave? Paano natin isasama si baby?
<clears throat> Ako lang sana, Jomar.
Ikaw lang?
Oo. Sandali lang naman yun eh. Tsaka, payag ka naman, di ba? Gusto mo akong mag-relax, di ba?
Oo. Kung saan ka makakapagpahinga,
Mabuti naman. Halika na, tulog na tayo.
eh, paano yung pasalubong ko?
Ilagay mo na lang muna sa ref. Medyo pagod pa ako ngayon eh. Good night.
Good night, Alice.
Sabi ko naman sa'yo, di ba? Mamaya ka na tumawag. Paalis pa lang ako sa bahay. Baka magduda sila sa akin dito. Mamaya na lang, okay? Maghintay ka na lang sa airport o hindi kita sisiputin. Buti naman. O sige, bye.
Ayan, baby! Paalis na si Mama! Oh, magbabay ka na kay Mama. Babay na.
Cute! Oh, aalis na muna ako ah. Sa isang linggo na ang balik ko galing sa bakasyon. Tawagan mo na lang ako kapag namimiss mo ko.
<laughs> Siyempre naman, oh. Tatawagan ka namin ng anak natin. Pag-message ka ng madalas, ha.
Okay. Ah, Nay Presi, aalis na po muna ako.
Ah, mag-ingat ka. Lagi mong aalalahanin ang anak at asawa mo, ha?
Ah, opo. Oh, bye-bye na, baby. Mm-mm. Ah, bye, Jomar.
Sige, bye.
Finally, makakalaya na rin ako. Bakit ko ba kinukonsinti ang kalokohan ko nun sa isang gaya lang ni Jomar? Ah, tanga-tanga ko. Kaya kong makuha ang kahit na sinong lalaki. At nagpakatanga ako sa kanya. Buti na lang, nagising na ako. Kukunin ko kung ano ang deserve ko.
Anak, natutulog na si baby. Ayos ka lang ba?
Opo, Nay. Ayos lang po ako.
Aba eh, marami-rami ka na yatang naiinom na beer. Matulog ka na kaya para magpahinga.
Mm, maya-maya na, Nay.
Anak, mag-aanim na buwan na. Sa tingin mo ba, babalik pa si...
Nay, babalik siya. Nangako siyang babalik eh. Nandito pa yung ilang gamit niya, oh. At kailangan siya ng anak namin.
Minahal mo siya ng sapat, anak. Nagbago ka para sa kanya. Si Alice ang hindi kayang magmahal ng totoo. Huwag mo sanang parusahan ang sarili mo dahil sa kanya. Kailangan ka ng anak mo.
Mahal ko siya, Nay eh. At sabi niya, magiging maayos na kami. Sinabi niya yun sa akin eh. Kaya bakit? Bakit niya kami iniwan ng anak niya? Bakit niya kami iniwan ng gano'n na lang? Na parang wala kaming halaga sa kanya.
Hindi ko maintindihan, Nay. Paano niya nagawa yun?
Sana alam ko ang sagot, anak. Pasensya ka na. Hindi kita mabibigyan ng sagot.
Mahal ko siya, Nay! Mahal ko siya!
Mm-hmm. At diyan nagtatapos, mga kapatid, ang ating kwento ngayon tungkol kay Alice, ang pinakamagandang babae sa balat ng lupa na ang kayang mahalin lamang ay isa at iisang tao. At yan ay kanyang sarili.